twenty, thirty. Dito ako lagi bumibili ng isda, guys. Yung pangsabaw. May ano nila dito, mayroon na. May bunet. Ano? Dried squid, guys. Mga dried squid. Bili ako ng ham. Squid. Mga libro-libro, libro. Laki ng ano, guys, oh. Yeah. Bawang, luya. Ano pa ba bibili natin? Wala na. Luya, tsaka may ham na tayo, guys. Joke. <laughs> Japanese potato. Patatas lang pala, tsaka choy zam. Choy zam. Hindi siya masyado mainit ngayon, so mas okay yung panahon. Mas okay yung panahon. I will always love you. Bili tayo ng yung luya dito, guys. Bara, ah, mura lang yung carrots nila, tatlo, sampu. So, yung luya. Pangyaw ka na may da ginger.
Ginger, 姜一份。係係係。
Marami silang dahon ng ano, guys. Thank you. Ayan o. Namamakol. Dahon ng ano, guys, oh, kalabasa. <laughs> Di ba? Tag eight dollar pag dalawa yung bilhin mo, ano.
我嚟啦喂，十一有三茶來九七八哦。
Ito twenty. Ang ingay. <laughs> Ang ingay na ano dito. Alam niyo guys, ayan o. Dahon ng ano, dahon ng la ano to?
Mustasa. Wala yung paborito kong mais. Matagal na hindi ako nakabili. Tag fifteen dollar dito. Oh. Gusto ko kumain ng mais. Pero bumili ako ng bread. <laughs> fifteen dollar din. Alam, mura lang. I'm afraid to love you. I'm afraid to care. Ganda ng tela, guys. Maganda. twenty, twenty, twenty. May mga saging, mga kawali. Ito pa mga kawali nila. Mga mga ganda. Banana from Philippines. Alright. Mura lang yung orange dito, guys. Tsaka grapes. Dito makakabili ka ng grapes na fifteen, twenty, ganon. Marami na yon. Pag sa Pilipinas ka bumili ka ng kalahating kilo, nasa two hundred fifty na. <laughs> Sobrang mahal. Thank you so much for watching, guys. Bye! Bye! <laughs> Babush!